Ika-17 ng Nobyembre, taong 1869. Opisyal na nagbukas ang Kanal ng Suez, isang importanteng daanan na nagdudugtong sa dagat ng Mediteranyo sa Dagat Pula, na lubos na nagpaikli ng distansyang nilalakbay sa pagitan ng Europa at Asya, na ginunita naman bilang isa sa mga malaking hakbang para sa inhinyerya at pandaigdigang kalakalan. Matagal nang inaasam ng sangkatauhan ang paggawa ng isang kanal sa Suez upang mas maging mabisang paraan ng kalakalan sa dagat. Ngunit hindi lamang ito magagawa hanggang sa ika-19 na siglo, galing sa mga kapangyarihan ng Europa na gustong palawakin ang kanilang impluwensya sa rehiyon. Dahil sa kahalagahan nito, nakaranas ito ng maraming mga pagsubok mula sa iba't ibang mga sigalot na pumapaligid dito, at ngayon ay sumasailalim pa ito sa mga karagdagang pagpapalaki upang masilbihan nito ang mga lumalaking mga barko na ginagamit ng mga tao, at nananatili ito bilang isa sa mga pinakaimportanteng ruta na nagiging benepisyo para sa ekonomiya ng mundo.